Ay!
Malinis ba, kuya?
Malinis yan.
Malinis?
Malinis yan.
Um, magkaalaman na mamaya.
Mm.
Hanggang, alam mo yung si Ogie Alcasid?
Hindi ko alam.
Hanggang ngayon, <laughs> ikaw pa
Hanggang
Ikaw pa rin ang iniibig.
rin.
Ay, mga bossing.
Hmm.
Hindi dapat nakaikot kayong ganyan, no?
Tama na.
Ito, M. Baba ka na. Diyan yung, dito talaga yung ano ko eh.
Oo.
Yung tulugan.
Ano niya, bo bossing.
Si Dante, hindi, hindi yung cellphone niya. Uy, gising na si Dante, oh.
Gising ko ba si Dante? Eh, Dante.
Uy, yan. Ito, sige mo yun.
Ano ko si Dante? Sabi mo, Dante.
Wow! Ayun, oh, live show.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Record mo na. Kanta ka. Tapos record mo.
Oh, bilis, happy birthday na.
Para advance happy birthday mo na.
Happy birthday to you.
Yan, babawi ka na eh.
Ay, bossing!
Kasi siyempre, lagi kang, ano, binibisit ni M M, no?
Ay, bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Oh, laging binibisit ni M M, no? Yan, ito, ito na pambawi mo.
Ano yan?
Ito na. Ayan, happy birthday ka na.
Ang kulit eh.
Ayan.
Tignan mo yung mga tao.
Para isave mo na, M M.
Ayan.
At tapos na, no?
Oo. Eh siya, kantahan mo na, Dante.
Ay, next year na ulit.
Kantahan mo, Dante.
Ito, save mo na. Malupit, no, M? Emoy!
Uy, patulugin mo.
Hindi. Ay, hindi. Kinuha niyo yung tulugan ko eh. Wala matutulog talaga. Pag magsuntukan tayo, bugbog ako.
Baka palakarin ka.
Oo.
Yan, ano.
Ay, ba?
Ay, hindi mo matutulog kayo.
Ay, yun na.
Huwag kayo
Hindi na.
Tulugin.
natutulog.
Patulugin mo, patulugin mo.
Sige. Dito talaga ako natutulog eh. Kaya lang, nasa akin yung cellphone.
Sa'yo?
Sorry na lang.
Ano yung cellphone? Ayaw, patulogin to mga to.
Ayan na.
Kamusta na ang buhay-buhay, bossing?
Ayan o.
Oh.
Ayan.
Dante.
Bossing!
Boss?
<laughs>
Sige, kamusta na ang buhay-buhay?
Happy birthday! Dalawa. Dalawa.
Wag, wag ako!
Dalawa.
Bossing, happy birthday.
Dalawa. Bossing, dalawa.
So,
Dalawa, bossing. Di kinaya, bossing.
ang pakahirap na.
Uy, uy. Uy, yung barang.
Wag ako!
Bossing, uy. Uy, uy, uy. Putay na. Uy, putay na, gumagana.
Ah, bossing! Wag ako! Wag ako!
Ay, mapatulog na.
Putang ina.
Patay na alas kwatro na umaga.
Di, di ko nakakita mo, putang ina.
Ay, bossing.
Uy, uy, uy.
Wag ako!
Sa mo.
Basta buhay-buhay.
Uy.
Boring, boring.
Kuya, kuya, ulitin mo kuya, hindi ko na ano yun.
It.
Kuya,
Ay,
Oh, Dante, happy
kuya,
ulit mo daw.
birthday, Dante.
Ulit.
Basta ka na ba,
ulit, kuya,
Ikaw, ulit mo daw.
boy? Hindi ka sumasagot kanina.
kuya, ulitin mo kuya, ulitin mo.
Yan, mag-video call kayo.
Kuya, ulitin mo, ulitin mo kuya.
Hello.
Ano?
Yan, tropa namin, taga-stock na.
Kuya.
Wag,
Jag, kuya.
Bossing!
wag ako!
Jag, ulitin mo Jag, ulitin mo Jag.
Ayun na.
Ano eh? Ikaw, ikaw, ikaw tirahin ko sa pet.
Ano yan?
Ah.
Threesome?
Ah.
Ay, ako okay lang.
Ay, bossing na bossing.
Kasi ano na ako eh.
Ayaw matulog eh.
Gamit na ako. <laughs>
Hmm. Huwag ako.
Ayaw magsitulog ah.
Ngayon na wala na tulugan.
Ah, si Dante oh. Dante, happy birthday.
Ay, no, si Dante daw.
Hmm. Dante, wala eh.
Happy birthday!
Bossing! Good morning to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
A birthday to you.
Taka na!
<laughs>
Taka na! Taka lang!
Happy birthday. Ayaw magpatulog.
Sino ba may birthday?
Dante.
Dante,
Jag.
Eh, wala dito.
ano?
Boring siya.
Ah, ay hindi.
Boring ka, wala.
Hmm.
Sino ba?
Sama happy birthday. Oh.
Tong, sino may birthday?
Si Dante, oh.
Ay, bala kayong mag ano dyan, record dyan.
Ah, mag...
Uy, para Samsung yan.
Uy.
Puta H D, oh. Uy, hindi makatulog.
H D quality.
Alam mo yung si ano, si Tootsie Guevara?
<laughs> Sino?
Eh, dito ka. Dito ka.
Alam mo si Tootsie Guevara?
Hmm.
Hindi mo kilala yan, oh.
Oh.
Puta, mas matanda ka pa sa akin.
Hindi.
Di makatulog sa gabi sa kaiisip.
Hindi matulog sa gabi sa
Si ano yan? Dante.
Ah!
Si Dante yun. Hindi ako.
Hindi makatulog sa gabi sa kasi Jude eh.
Eto, di makatulog sa gabi kakadyot.
Chop, chop, chop.
Si Dante yun. Bakit ako, bakit ako yung ano mo?
Ay, hindi makakatulog dito, men.
Si Dante yun.
Ba't di ba si Ellen, yung ano, baby loves mo?
Ako, hindi makatulog sa kakadyot eh.
Baby loves.
Uy, hindi ka kasi pumunta eh.
Hindi mo ta, boy.
Kung nandito ka rin, nandito si Elizabeth.
Oy, bossing. Boss.
Yun lang.
Yun lang, wala.
Sabi niya, boss. Boss, ikaw ba yan?
Wala din.
Uy, bossing.
Bossing!
Kumusta ang buhay-buhay?
Bossing.
Wala. Uy, talikod ka na.
Ayoko.
Bakit?
Ayaw ko.
Tom, ikaw na bala.
Ako na agad.
Nakatalikod siya eh.
Ito ka na.
Tusukin mo.
Bossing.
Kaya
Ikaw na bala tumusok.
Hindi ka pa nakakita ng isang daang porsyento ni
Ay.
Siyempre,
Taguro, ano?
Ay.
gwapo eh.
Ay. Diyan, umayos ka. Nandiyan yung tatay nila. Bakit? Oh, pag di ka nag-behave. Tangina. Alam mo yung shutter?
Ay, grabe yung tawa ni Dante.
Kaya, patay, patay na yun.
Sige,
Ah, oo nga, yun nga, yun nga. Mahirap na eh. Ba't nangyari ka dyan?
Ano agad, magkwento ka, bilis.
Madami akong cellphone na nakikita. Oh. Ito, hindi. Ewan ko kung ano yung cellphone to. Ay, sige.
Ah.
<laughs> Alam na alam. <laughs> Alam na alam. Hindi ko pa hinahawakan, alam na eh.
Ano lang kung ano yung cellphone eh.
Si Aying, oh.
Oo, si...
Pinat hindi pa pinapatulog, alam na yung cellphone niya eh.
Oo.
Ying, tulog ka na.
Di ba nanonood ka ng Taguro?
Ba
Oo.
<laughs> Diyan, diyan.
baka ako madali pag ako una matulog.
Ay, hindi.
Pinapatulog ko kayo muna.
Ay, hindi.
Ay, diyan.
Para hindi ka nasanay doon sa bahay niyo.
Diyan.
<laughs>
Tat diyan.
Baka sa buhay niyo, ako matulog na ako.
Tanungin mo si, ano, si Jaguar. Jaguar, di ba nanonood ka ng Ghost Fighter?
Oo. <laughs>
Oh.
Ito na, tulog ka na!
Uy.
Huwag mong patulogin yan.
Ang gulo nyo.
Huwag mong patulogin.
Lalaro pa tayo bukas.
Ang, ang, ang gulo-gulo nyo. Tulog na kayo.
Bu- ano bukas? Mamaya na, tanging.
Lalaro pa mamaya.
Di ba na magulo? Huwag lang mabuwang.
Fuck, I don't think na maka, makapaglaro tayo.
Mm.
Sabi nga ni Mark, sabi niya, wala na. May hangover na mga ano ko, ka-teammates ko.
Maglalaro yung hangover. Andito yung mga player.
Pag ako
Oh, hindi na makatulog doon.
Ah.
sumumpong, kawawa ka sa akin dyan.
Sumpong.
Sinumpong dyan.
Anong gagawin mo?
Pag, pag binugbog mo ako, isip, ay, ay, gusto gusto ko yan.
Tirahin ko sa pinto.
Sige nga. Meron akong ano dyan, oh. Sige, doon lang sa likod, oh. Oh,
Lubricant.
Ah?
tara, oh, sa banyo.
Oo, sa inyo.
Tara. Oh, ayaw mo naman.
Di ba nanonood ka?
Oh. Ilalive pa yan.
Ah.
Oh, lalive pa tayo.
Oo.
Ano ba yan?
Oh, si Dante kasama.
Oo. Ayun si Dante.
Ayaw ko si Dante.
Tara. Oh, ayaw mo eh. Tara.
Hinahilad na sa banyo.
Wala. Wala magulit eh.
Oh, yan, yung mga gusto ko, ti. Eh, tama, oh.
Ayaw mo naman. Ano?
Eh, yung mga gusto ko, tinututok.
Oh. Gusto mo, ispadaan pa tayo eh. Kung sino patigasan. Kung sino mas matigas siya yung titira.
Yung, ay, malambot ako eh.
<laughs>
Hindi, Jag. Di ba nanonood ka ng Ghost Fighter?
Hindi.
Oo.
Oh, Ghost Spider.
Di ba?
Tapusin, tapusin.
Di ba nandun si Taguro, sabi ni Taguro, tapusin, tapos.
Oh, sa akin si Tarugo eh.
<laughs> Eto, eto si Tarugo.
Tanga po. Maniwala mo. Maniwala mo matigas yung titi niyan.
Eh. Hindi, kung sino, kung sino mas matigas siya yung dadali.
O sige.
Oh, sige.
Ayun na, nagkasundo.
Ay, a- ako, kampante ako dyan.
Putang ina mga to, ay matulog.
Kasi sa'yo hindi ka matigas eh.
Sa akin?
Oo. Oh.
Oo.
Sige, oh. Oo.
Eh, himasin,
Akala mo lang yan.
Tayo ka. Oh, ayaw mo tumayo.
himas-himasin mo na.
<laughs>
Wala. Wala, wala.
Tom, ayaw mo tumayo.
Ay, Tarugo.
Ano? Ay, ako, okay ako.
No!
Oh, wala pa akong ginagawa. Oh, hindi pa ako ma-
Ano ginagawa?
Takot ka na, oh. Wee!
Kung meron Taguro, eto si Tarugo.
Ako, hindi ako lasing. Nakainom lang.
Ay, lang.
Pero matigas.
Nakainom lang. Bullshit.
Sige nga, patigasan tayo.
No.
Ayun lang, oh, bilis, sabi mo.
Nung hinlalaki.
Ito, ito malaki oh.
Ay, hindi dyan.
Yung lalaki.
Ay, malaki oh.
Ibang hinlalaki yung sa akin, sa gitna.
Iba yung, yung, yung sa kanya, hinlalaki niya, <laughs> gano'n, dob doble size ng daliri ng mga west side.
Naka-west side din, <laughs> naka-west side. Yung hinlalaki ko, naka-west side din.
Taw tawagan mo si Mark.
Ah, wala. Spot yan.
Wala, boring yun. <laughs> Shooter yun, tangina.
Kahit bulada kita yung butas. <laughs> Kahit bulada kita yung butas. Hindi kayo makatulog, no?
Good, good luck sa atin mamaya, maglalaro pa kayo ha. O, sige.
Uy, dahil na, anong maglalaro kayo? Para pares tayo magkakasagay.
Hindi mo.
Semento, Makulit eh.
Teka, makulit ka. Sabi ko, sinabi ko na sa'yo yan. Eh. Ano, sabi niya, uuwi tayo.
Buti pa si Moy, oh. Sarap ng tulog, oh. Moy.
Uy, Dante, happy birthday.
Dante, sarap ng tulog mo, ah.
We wish, we wish you a Merry Christmas <laughs> and a Happy New Year.
Hmm. Tara, gusto mo, sunduin natin.
Hindi
Gusto mo, sunduin natin si Dante, tapos balik tayo
Balik tayo.
Balik tayo dito.
dito eh. Oo, oh, no?
Maaga pa naman eh.
Si ay yung mag-drive.
Ako mag-drive.
Oo.
Oo. Oh. Basta may Starbucks.
Matik yan, matik yan.
Oo. Oh. Bigyan kita ng five cents.
Ta- tapos antay mo kami.
Ah, kahit wala na. Ako pa magbigay sa'yo ng five cents.
Sige nga.
<laughs>